Bakit kaya hindi nangarap ang mga magulang ko na magandang buhay para sa mga anak nila? Pareho naman po silang nakatapos ng pag-aaral pero palagi nilang binabalikan ang pag-i-games hanggang maubos na ang kanilang pera. Tawagin na lang natin siyang Sandra at apat silang magkakapatid na lumaki sa hirap dahil palagi na lang baon sa utang ang mga magulang niya. May trabaho naman ang kanyang papa sa isang foundation at dahil na rin sa hirap ng buhay ay kinailangan na rin ng kanyang mama na magtrabaho kaya nagtiyaga ito na magtinda ng Mister Apple sa kanilang lugar. Palaging ikinukwento kay Sandra ng kanyang kuya na mga bata pa lang silang magkakapatid na ang kuya niya na ang nagpapakatatay sa kanila. Nagkaroon kasi ng summer camp ang tatay nila noon kaya simula noon ay sobrang dalang nang makauwi sa kanila kaya ang ginagawa naman ng kanilang mama ay kung kani-kanino nangungutang para sila ay may makain. Pitong taong gulang na si Sandra noon ang mag-resign ng kanyang papa at nakiusap sa pinapasukan niyang foundation na ang mama naman niya ang ipalit na magtrabaho. Natanggap naman sa trabaho ang mama niya habang ang tatay niya naman ay nagtrabaho ulit bilang isang social worker kaya nakapag-loan ito ng malaking halaga ng pera. Mahigit sa isandaang libo ang nailoan ng tatay nila kaya nakabayad na sila sa iba nilang pinagkakautang habang ang nanay niya naman ay na-promote bilang isang teacher sa kanyang pinapasukan na foundation. At kahit ganun kaganda ang naging trabaho ng kanyang mga magulang ay naging sobrang adik naman nila sa pagsusugal dahil libo-libong halaga ng pera ang kanilang pinatatalo. Buong pamilya ng tatay ni Sandra ay nagsusugal at doon sila nakatira kaya ginagawa din yun ng mga magulang niya. Alam naman ni Sandra na hindi ganun kahirap ang kanilang buhay pero sugal talaga ang nagpapahirap sa kanila dahil yun ang nagiging bonding ng mga kamag-anak niya at ng kanyang mga magulang. Sobra-sobra daw magsugal at magpatalo ng pera ang kanyang mga magulang na para bang wala silang mga anak na iniintinding pakakainin. Ang mga kamag-anak naman ng tatay niya ay nakakapagkontrol kahit papano, hindi kagaya ng nanay at tatay niya na hindi nakukontento ng panalo lang, kailangan mega jackpot talaga. Pero sa tuwing nananalo naman ang kanyang mga magulang ng jackpot ay binabalik-balikan pa rin nila ang pag-i-games hanggang maubos ulit ang kanilang pera. Lumipas ang ilang taon na palagi nang nag-aaway ang kanyang mga magulang dahil wala nang natitira sa sahod ng tatay niya at naisanla na rin ang A T M ng nanay niya. Dumating na rin sila sa panahon na madalas na silang iwanan ng kanilang nanay at kung kani-kanino na lang sila nakikikain dahil wala na rin pera ang kanilang tatay. eleven years old na si Sandra at akala niya siya na ang bunso ng pamilya pero nadagdagan pa sila ng isang kapatid. Kaya laking pasalamat ni Sandra dahil hindi sila nangungupahan ng bahay dahil siguradong napalayas na sila. At ang pinakamasakit pa ay nagkaroon pa ng ibang babae ang tatay ni Sandra kaya nasanay na lang sila na araw-araw nag-aaway ang kanyang mga magulang at nagsusumbatan. Si Sandra na rin ang nag-alaga sa bunso niyang kapatid dahil pag hindi nakapasok ng trabaho ang kanilang mama ay mas lalo silang walang kakainin pero hindi niya naman magawang magreklamo. Halos si Sandra na rin ang tumayong nanay sa kanyang mga kapatid dahil madalas niyang nakikita ang kanyang mama na umiiyak at hindi na alam ang gagawin dahil ilang taon na rin may babae ang kanilang tatay. Minsan naman ay nakikita niyang nagbibiruan ang kanyang mga magulang tungkol sa naging kabit ng tatay niya pero kitang-kita ni Sandra ang sakit sa mga mata ng nanay niya. May pagkakataon pa na chinat ng mama ni Sandra ang kabit ng tatay niya at ang sabi sa mama niya ay hindi ko naman ginusto na maging kabit ng asawa mo. Tinanong ko din ang asawa mo kung bakit niya ginagawa sa'yo to at ang palagi niyang sinasabi sa akin ay naghahanap lang daw siya ng atensyon at pagmamahal na galing sa iba na hindi raw maramdaman sa nanay ni Sandra dahil palagi na lang Pera ang hinahanap niya at pinoproblema. Hanggang sa tuluyan na silang pinabayaan ng nanay niya dahil tuwing day off nito ay lalo pa siyang nalulong sa pag-i-e-games at pagtutong-it. Kaya bakit kaya hinayaan nila na maranasan namin to? May trabaho naman sila na maganda at nakatapos din naman sila ng pag-aaral. Naiinggit po ako sa mga kaklase ko na inaasikaso ng kanilang mga nanay at masayang umuwi sa kanilang bahay. Sinasabi ko palagi sa sarili ko na ganun din sana kami kung nangarap lang sana ang mga magulang ko ng magandang buhay para sa amin. Umaasa pa rin po ako na magiging maayos ang nanay at tatay ko dahil hindi naman sila ganito dati, kaya dito ko na lang po tatapusin ang aking kwento. Hanggang dito na lang, Ate Charis. Ito yung isa sa mga dahilan kung bakit hindi ako nagpo-promote ng sugal kahit sobrang laki ng mga ino-offer nilang ibabayad. Dahil pinagdaanan ko din to, dito din ako nahirapan ng husto kay my dear hanggang sa dumating na ako sa punto na sinubukan ko na rin magsugal kasi gusto ko siyang maintindihan. Dahil gusto ko maintindihan kung bakit hindi niya magawang tigilan kahit halos iwanan na namin siya at masira na yung pamilya namin. At dito ko nalaman na kung hindi mo kayang kontrolin yung sarili mo at naghahangad ka lagi ng hihigit pa ay wag mo nang subukan. At para naman sa ating letter sender, ito na yung realidad din na wala tayong magagawa kahit ano pang sabihin nila dahil ang tanging makakatulong lang sa kanila ay yung mga mismong sarili nila. Hindi kasi natin alam kung hanggang kailan kakayanin ng mga magulang mo na nakikita nilang ganito yung pinagdadaanan ng mga anak nila nang dahil lang sa bisyo nila. Gusto ko sanang i-advise sa'yo na humingi ka ng tulong sa mga nakakatanda o sa mga malalapit na kaibigan ng mga magulang mo. Kaya lang paano? Kasi lahat sila nagsusugal din. Kaya siguro ang tanging magagawa mo lang ay yung hindi ka magsawa na makiusap sa mga magulang mo na ayusin na yung buhay nila dahil sa kanila nakasalalay yung mga buhay niyong magkakapatid. Nakakatuwa lang din yung ating letter sender kasi nag-send siya sa akin ng picture nilang magkakapatid at ang aayos po ng itsura nila para silang inaalagaan ng mga magulang. Parang yung ginagawa niyang pag-aalaga sa mga kapatid niya at pag-aasikaso ay nahihigitan pa yung responsibilidad ng mga magulang niya. Kaya salamat sa'yo kasi hindi mo pinabayaan yung mga kapatid mo. Kaya para sa mga gustong sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutan mag-follow para updated ka everyday. Kaya yun lang. Like and share para alam mo kung ano namin bukas. Bye-bye!